Yung pagising natin sa umaga, yun, biyaya na yun. Yung magising lang tayo sa umaga, napakalaking biyaya na yun. Hello, what's up? Good evening mga kaalat. Yun na, uwi na. Di na masaya. Uwi na tayo. <laughs> Siyempre, pahinga na. Kailangan natin gumising bukas ng maaga para naman sa worship service. Dadalo tayo ng worship service kaya hindi tayo magpupuyat. Yun, salamat sa Diyos sa mga mababait na CS natin kanina. So, kahit papaano, karoon tayo ng mga tip na sakto lang. Ayun. Salamat, salamat, salamat sa Diyos. Siyempre, hindi lang sa mga CS, no? Siyempre, sa pag-iingat niya sa atin. Sa bawat biyahe. Ayun. At, siyempre, dahil sa pag-iingat na yon, siyempre, marapat lang na magpasalamat tayo sa Panginoon. Although, yun, dahil sa mga pagkakasala natin, eh, kung sa batas ng tao lang pagbabasihan, eh, hindi tayo karapat dapat sa mga biyaya na na natatanggap natin. Ang una, yung pagliligtas sa bawat biyahe, sa mga biyaya na rin, diba? At sa yung pagising natin sa umaga, yun, biyaya na yun. Yung magising lang tayo sa umaga, napakalaking biyaya na yun. Kaya salamat talaga sa Panginoon. At syempre, salamat din sa lakas ng pangangatawan na binigay niya sa atin. Dahil nakapag-maneho tayo, nakapag-drive tayo. At salamat sa oras din na ibinibigay niya sa atin, nagkaroon tayo ng kalayaan, no? Dahil sa trabaho na to, eh, nagkaroon tayo ng kalayaan na pumili ng oras natin kung kailan tayo babiyahe. At syempre, para na rin makaganap tayo sa tungkulin natin sa iglesia, ayan, sa iglesia ng Diyos. So bilang isang Kristiyano at tumatanggap ng mga biyaya, marapat lang na bigyan natin ng oras ang Panginoon, ang Diyos Ama. Kasi lahat ng meron tayo, eh, galing sa Kanya. So, kaya hindi pwedeng ano, porke may trabaho ka, eh, hindi ka na magpapasalamat. So, isa sa paraan ng pagpapasalamat is yung dadalo tayo ng pagkakatipon. Gaya bukas, worship service sa umaga, at sa hapon naman is pasasalamat. Yon. So, happy pasasalamat po sa mga kapatid ko po sa pananampalataya, sa members Church of God International. Yon. Ingatan nawa tayong lahat ng Panginoong Diyos.